O ito, muling nahihirapan yung mga dump truck natin dito sapagkat madulas pa rin yung ating daan dito. Oo, tingnan ninyo, oh, umaatras siya. Ayan, kinukuha niya yung kanyang, dito natin makikita yung gilas nitong mga drivers at saka lakas itong mga dump truck nila. Kung kakayanin nila itong madulas, maputik na portion of our road dito sa aming harapan. So ayan po, yun, no? Oh, yung mga dump truck na ito, ito yung ginagamit nila sa concreting dito sa may banda ng Barangay Libbo. Kumukuha sila doon sa between Bagulin and Naguilian. Ayan, muli niyang susubukan kung kakayanin niya.
Nag-iwas.
Ayan, pero umiiwas. Ay, wala talaga ito, nakakadelay ito sa trabaho nila. Instead na magiging mabilis yung concreting nila, eh wala. Ayan, muli niyang susubukan, ha, titignan natin. Oo. Dito sa trabaho nila. Opo. Ayan po. Ayan. Ayan, titignan natin. Oo. Ayan. Wala, masisira yung kuwan natin dito pagka ganito. Oo. Umiikot yung gulong, talagang palalim na palalim itong kalsada natin dito.